Agoy! Ayan, good morning, good morning mga idol. Ayan, mayroon kaming dalang ayuda.
Namin.
<laughs>
Wow.
Ayan, kasama ko si
Dami
Auntie Pini.
palang bahay.
At saka si Mama Dida.
Yan eh.
Ay, <laughs> pabaliktad ka.
Kumain mo naman mga
Ito, tigago mo si ka. Pigar, pigar ka mga.
Hello, saan ba? Paano ba?
Ate, tana.
Ay.
Ah.
Good morning.
Ay, good morning sa'yo.
Oh, ayan, nakarating na kami dito sa ilalim ng tulay.
Bahay na pupunta ng
<laughs> Sa ilalim ng tulay.
May mga bahay pala dito.
Bahay.
Ano pangalan?
Johnny.
Ah, dito kami sa bahay ni Johnny.
Johnny Ongirag. Oili.
Si.
Ayan, oh.
Asawa niya na gumagawa ng pawid.
Yes. Ah, ito si, ano, yung wife niya na nagbabaor siya ng nipa.
May karga niya. Te.
Igat mo muna, igat mo.
Ayan.
Karaniwan ko rin ito nung ako ay bata pa rin.
Si Father Ching Batu Family.
Yung para magtahi ng nipa.
Gumawa ng pawid.
Gumawa ng ano, ito yung tinang tawag dito.
Maning. Oh, ayan oh, ayuda ni Maning.
Gamit nila sa bubong ng bahay.
<laughs>
Walay altar yun, kan?
Nipa.
Oo, wala. Abi ko ba may TV ta?
O, ano, basta walay, at least walay Diyos.
Ito yung tulay, oh, mismo sa tulay, oh, ayan.
Ayan, oh, pag doon, marami pang mga bahay doon.
Kung makikita niyo, ito na yung mismo tulay. Papuntang Domalandan. Bahay to Domalandan.
Video sa muna dyan.
Presko pala dito.
Ayan mo lang.
Presko.
Nakakailang ano kayo eh, sa isang
Malamig.
Pawid.
araw eh. 200. Bilis nyo, ako mga 40 lang, pagod na ako. Noon, nung bata ko, nagpapagod
Oh, at 200, wala mo na ano may taluran kilo. Pero
Nakalad ka na, sa ko na.
alis ka dyan, Bi.
Johnny mo na yung ngaran mo.
Ah,
Anak ni ano.
Kuya Don.
Kuya Don, ni Auring.
Kuya Don, ate Auring.
Ay, ikin mo yay.
Oh, kakabat na kayo. Timaba kayo si daw.
Hindi pero balti.
<laughs>
Manririjo sa ala.
Ikin mo pa may kino. Adya ito kita kin amay kino.
Ayan, eto yung munting bahay ni Johnny.
Altar ni
Yes, oo.
Ah, Ito kaya si ito, wadya may altar ko.
Pati na din. Yan na dito. Ano ito?
Yeah.
Sige, nga.
Lupa.
Ano?
<laughs> Pasok ka.
Ayan, ayan. Dito kami sa mismo loob ng bahay ni Johnny. Presko pala dito.
Mandadatat din eh.
Ayan. Munting Johnny.
Bahay ni Kuya Dani, di altar yun.
Yan.
Ay, luba ng chinilas.
Ulat so.
<laughs>
Saka ito yung ano ko, yung history naman lang eh.
Yeah. Yeah. Oo. At least sarili niya bahay, di ba? <laughs>
Oh, siya so nanggawa bukor ya.
Oh, ganayari ka kasi.
Ginawa ya, bukor ko, apasak ko nilima ya. Timalo si Trisha pasak ya unyay.
Okay, agka pa injection.
Di singa nakapatong tanay, say ulo wajay, say kapal daw wajay, saan ko binago.
Oh. Oh. Ayon sa kanya, siya daw yung mismong gumawa nitong bahay. Napaka-creative ni Johnny. Kayang-kayang gumawa ng bahay.
Cute, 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 cute. <laughs>
Diyan, kay ba si misis ko sana may mulagay, diya may duwara ay.
Yeah. Okay.
Pataluray ilala ko.
Tatlo.
Mangtagda kayo binawalan diyan, man pagawa dyan silong na taytay.
Babawal dala natan.
Oo.
Oh, bawal talaga.
May nan dati may si kami ni Anthony, pero ayan year, wala rin mapapataner na ang pagawa dyan,
Oh.
Ito, sa katabi may mga
ang dala pinaya da.
Ito talaga bawal eh.
nipa, kangipaan.
4 years ko mula dyan eh.
Saan, yan dyan kinukuha yung mga
Baik lang.
On.
ano, para gawin, para tahiin.
Ay, walay sarili lan. Ay,
Kuya, anting ngaran mo?
Supot.
Johnny.
Ay, Kuya Johnny.
On.
Oh.
Na-experience ko din kayang magpaon nung maliit ako.
Oh. Eh, 45 ko lang bata sa bayan na stroke.
45?
On.
Yeah, presko, sarap ng hangin.
Ay, mamang niya katawan eh. Salamat katawan, sabi ko 60.
44 ko nang na-stroke.
Pero, nagagawa siya bala na aram, nanagluwag, ang sakit ko diya, diya.
Oh, mamimim ko.
Natan, sa gagawin ko kiyan. Kalimat na may tinartar ya bawang. Na may agano pikto, na may kiyan. Maliwak lamay, ang tingnan losartan.
Ay, tao kita na kaya.
Bali-bali ah. Di ako paano.
<laughs> Makulit masalita.
Ay, ito, kinukuha natin ay.
Anto talay?
Amlodipine na.
Ay, amlodipine. Ay, wala lay maintenance yo.
Oh, ako, alam ko tanak na.
Losartan.
Losartan.
Pasalamat ka. Ay, ay, sponsor, ah.
Ay, puro, inupo lay losartan ko. Puro, ay, amlodipine. Ay, amlodipine, pare-pares la. Amlodipine lan amin tan, ay.
Ante, saling ko mapay mampaol.
Kanya, Losartan, inter ng tinis siya, si Ani. Ay, tawag mo yung John Ray. O, dyan tagay. Ambay.
Ayan, may nagbigay na sponsor. Si Madam
Ching Bato.
Tawagin mo.
Ching Bato. Ayan, oh, pangalan
Ay, oh, ito yung ating sponsor.
Madam Ching Bato family. Bibigay dito sa
Eto, Madam Ching Bato.
Dito kami sa silong ng tulay ng Baay.
West.
Baay West. Ayan, kaibigan ni Auntie Pini.
Taga Santo Niño, ante.
Taga
Yeah, wow. Oh. Aba, meron na. Yes. Ay, paborito ko. <laughs> Ayan, si sinasali. Ayan.
Ayan, ayan. Galing kay
So, meron ng noodles.
Galing kay Madam Ching Batu, galing Santo Niño.
May pangkape na si Johnny.
Yan ang kape namin talaga.
Ay, ano to?
15, ang bili namin isa.
Green, black and white. Then, yan. Ah, meron ding biscuit para tamang-tama, partner ng kape. Yes, Skyflakes.
May bigas, may sardinas.
Yan, sardinas.
Oh, bigas.
Masarap kasama ng pechay.
Delata.
Ano pa ba?
Mayroong bigas.
Balatong. At yan, may bigas. Yes. Bigas at merong Beef loaf.
Ano?
Yan. Beef loaf, oh. Yan.
Saka mayroon siyang, ano, mayroon silang sabon.
Ayan, meron pang
panglaba. Okay.
Surf. Yan, oh.
Ayan, so.
Yan, surf.
Sana makatulong kahit papaano sa inyong kabubuhay.
Oo naman, di ba? Malaking bagay na yun.
Bagay na.
Magsikap kayo para sa inyong pamilya. Huwag <clears throat> gamitin sa hindi maganda ang inyong kinikita, ano, ah?
Thank you din kay, ano, Madam Ching sa, ano, binigay niyong grocery, nakatulong, malaking tulong sa akin to.
Madam
Yan, blessings yan.
Tsaka sa aming pamilya, itong binigay niyo, malaking blessing ito. Kasi sa ngayon, sa kalagayan ko, medyo hindi pa ako nakakapagtrabaho ng Maganda.
Pinipilit ko para sa aking mga pamilya.
Pinipilit kong magtrabaho para makabili lang ng pang-araw-araw na pangkain. Kahit makabili ng 2 kilo. Saka may libre ng ulam.
Kasi yung asawa ko kami, hindi tumigil, naglalaba, kung ano-anong kinuha kami.
Pati yung asawa ko eh nagpapawid na para sa amin. Tsaka salamat sa Diyos dahil hindi kami pinabayaan ng pamilya ko. Dahil sa pangalawang buhay ko ngayon ito, sisikapin kong magbago lahat ng kaya kong gawin, gagawin ko para sa pamilya ko. Thank you po, Madam Ching, sa binigay
Ah, sino?
Sana bigyan
niyo.
Ano?
pa
Thank you. Ano
Sa binigay niyo
Bye-bye ka na.
masasabi mo din,
pong malaking blessing sa akin.
Sana pagpalain kayo ng Diyos.
Missy?
Sana po pagpalain pa kayo ng Diyos na hindi po kayo magbago sa mga pagtulong niyo sa mga aming mahihirap.
Maraming salamat sa pera.
Sana po andyan po kayo parati na maiintindihan niyo po kami sa kalagayan namin, mga mahihirap. Thank you, Lord, dahil andyan po kayo. Hindi niyo kami pinapabayaan.
Okay. Sige. Thank you sa sponsor natin.
Ayan.
<laughs>
Thank you po, Madam, sa binigay niyo po sa amin. Malaking tulong na po sa amin ito na binigay niyo
Ayan.
para sa mga pamilya ko.
Okay.
Hindi.
Salamat din kay Auntie Pini para kuhan kung hindi siya.
Thank you din.
Okay.
Tsaka salamat din po kay ano,
Oo.
Diyos lawas.
Siya yung naging bridge.
Sa Diyos tayo, ano.
Ate Kapini, tsaka
Oo. Kung wala siyang kaibigan na Madam Ching, hindi makakarating <laughs> dito.
Diyos tayo magpasalamat.
sana po bigyan pa tayo ng mahabang buhay.
Kalakasan ang
Bibigay ng
basta huwag lang kayo makakalimot na magdasal.
Oo.
Kasi ang dasal pinaka-powerful na prayer, ano, sandata natin, no?
Papa, wala nang naman. Wala nang naman tita sa di man. Ya sila, di man tricycle.
Kita ko. Wala naman.
Wala.
Wala.
Ay, naiwan ko sa bahay.
Cellphone lang ang dala mo. <laughs>
Ate, okay, sige.
Kaya na.
thank you po, Madam.
Okay, thank you.
Oh, sana mag-ingat kayo palagi.
Bye-bye. Bye-bye na. Okay, thank you daw sa inyo, Ma'am Ching.
Palagi kayong magdasal, magpasalamat sa Diyos para hindi tayo pababayaan.
O, dahil andyan si Lord na hindi po tayo nakakalimot na mga bata marunong nang magdasal at saka may takot sa Diyos.
Palagi. Dasal. Oo nga, ito eh.
Okay.
Habang bata pa sila, marunong na silang magdasal.
Pwede na daw, ano eh, pwede na daw sumama sa ano eh, magdasal pag may iba.
Ay, oh.
Oo, dahil ano, ano ko eh, kasama sila sa pag-rosary ito nang tinuturuan ko sila eh.
Ah, ito yung mga anak.
Basta huwag lang kayong ano, magsawa magdasal ha. Kaya kayo magdasal kasi para kasi magdasal pinaka-power.
Si Madam Ching ng Santo Niño West.
Okay. Sige po.
Ah, bye-bye na, bye-bye na.
Oh, bye-bye.
Santo Niño S.
Thank you po.
Ay, Santo Niño S.
Santo Niño S.
Ay, sorry. Santo Niño S pala.
Thank you po.
Sige po.
Ah,
Bye-bye po, ma'am. Thank you.
Bye-bye.
eh, bye-bye na, bye-bye na.
God bless po.
Eh.
Kaya, thank you po. Tita, thank you. Thank you, kuya.
Asawa niya.
Si Ante, ngaran nyo?
Madam, si Ate Lori at Kuya Johnny.
Johnny.
Siak si Tata Felix.
Felix. Okay, thank you.
Thank you.
Pauwi na kami.
Di ba si Pantinay kin? Kailangan iki mo rin sa Facebook. Kasi
Oh, sa Facebook.
Ano, amay ki mo in-share ko, kaya lang, putol-putol, ano yung
<laughs>
Ay, diri-diretso niya. Bantayan.
Walay cellphone to si Madam Ching, lugar di nabantayan yo, nabantayan to may angitiran.
Wala.
Ibaga yo, may subscribe yo, subscribe to Tata Felix. <laughs> Ayan, hirap na hirap na si Auntie Pino umakyat, oh. Ayan, ay. Oh. Abe. Ah! Nahingal din. <laughs> Ayan, tatawid na kami. Aming kotse. Mali pa may tubo. Ano?
Ay, wala.